Hi everyone! Samahan niyo naman ako ngayon sa pangalawang pagpunta ko sa clinic dahil nga sumasakit na talaga yung ipin ko. Ayan, kakamatamis mo yan, be. Chiris!
Baka makalimutan ko na yung mga problema ko.
<laughs> Nagpa-schedule nga ulit kami sa clinic sa Bulacan dahil nga hindi ko na talaga kinakaya yung sakit na pinaramdam niya. Hala! Este, hindi ko na kayang tiisin yung sakit ng ipin ko, be. Nakaraan pa nga talagang sumasakit yung ipin ni ate girl pero dinededma niya nga lang dahil nga akala niya eh manhid na siya. Huy! <laughs> Pero nung nakaraan nga eh, sumakit siya ng sobra na parang binubunutan na ako ng ipin. Kaya naman nagpa-schedule na nga kami sa Bulacan para nga mai-root canal na tong sumasakit kong ipin. Ang dapat nga talaga ipapabunot ko na to, ang kaso nga lang eh sayang naman daw kaya naman ay ipapa-root canal na lang natin. Kaya naman kung meron nga kayong mga sirang ipin ay itanong nyo nga muna kung pwedeng i-root canal dahil nga sayang naman daw kapag binunot na agad. Lalo na nga kung yung ipin yung sira ay nasa harapan, mas okay nga siguro na i-root canal na lang. Yung ni-root canal nga pala sa akin nung nakaraan ay yung first premolar teeth ko na nasa harapan. Huy, hindi mo kaya, sinearch ko pa talaga yung tawag sa ipin ko na yun. <laughs> Puro first premolar teeth nga yung mga sira ng ipin ko sa taas at sa baba, kaya naman ayun talaga yung pinapaayos ko ngayon. Matagal ko na nga talagang gustong ipaayos yung ipin ko, ang kaso nga lang eh wala naman akong ganong kalaking pera dahil nga ang pagkakaalam ko eh mahal talaga yung mga ganito. Kaya naman kailangan nga talagang pag-ipunan dahil nga syempre personal hygiene natin to. Kaya ngayon kailangan ko nga magtipid dahil nga bukod sa pagpapaayos ng ipin ko, eh bayaran nga rin pala ng tuition fee namin for today. Ay be, parang gusto ko na lang talagang maging hotdog sa ref. Chiris! Kaya nga 6 a.m. pa lang ay gumising na nga si ate girl dahil nga ang agenda natin for today ay magbabayad muna tayo ng tuition fee bago pumunta sa Bulacan. Parang nabuhay na lang yata ako para gumastos. Hala! Banda rito nga ay on the way na kami sa school dahil nga exam na namin kinabukasan kaya naman kailangan na talagang magbayad ako ng TF. Mas maganda nga rin maaga ako ngayon para nga rin walang pila. Yung TF nga na talagang pinag-iipunan ko rin dahil nga masakit talaga siya sa bulsa, hindi yun charis. Hala! Kailangan nga 8 a.m. makabiyahe na kami nila mama dahil nga matagal talaga kapag bumiyahe papuntang Bulacan. At mukhang sinuswerte nga talaga si Eryan ngayon dahil nga mag-alas 8 pa lang pero bukas na nga yung accounting ng school namin. Mababa nga lang ibabayaran kong TF ngayon dahil nga dinagdagan ko na to nung prelim. Kaya naman medyo nakahinga nga si ate girl ng maluwag-luwag ngayon. Huy! Alam niyo ba dati sobrang hirap na hirap nga talaga ako sa pagbabayad ng tuition ko kaya naman ngayon na talagang iniipon ko na siya. Kapag college ka na nga, ito na nga yung masasabi mong totoong buhay. Dito mo na nga malalaman yung mga problemang pinoproblema ng mga magulang natin noon. Yung dating tayo nga lang nagsusumbong sa mga magulang natin, eh ngayon nakakapagsumbong na rin sila sa atin ng mga problema nila. Medyo nakaka-drain nga talaga yung buhay ng college kaya naman gusto ko na nga lang humilata magdamag. Chiris! Nung nakapagbayad na nga si ate girl ng TF, umuwi na nga rin pala ako agad dahil nga kailangan na namin bumiyahe agad papuntang Bulacan. Halos mga 2 oras nga rin pala yung biyahe namin dahil nga umalis kami ng alas 8 at nakarating nga kami ng alas 10. Kasama na nga rin doon yung pag-iintay ng mga pasahero ng bus na sinasakyan namin. Kasama ko nga pala ngayon si Mama, si Daddy at si Kuya Wawi. Kaya yung mga reels nga na ginagawa ko sa bus ay kapag pupunta nga kami ng Bulacan. Ngayon ko nga lang rin talaga nare-realize na mahirap pala talagang mag-commute. Buti na nga lang at cute ako. Hala! Sakto nga lang yung dating namin ngayon dahil nga 10 a.m. ay nandito na kami. Alam nyo na ngayon, nandito nga ako nagpapaayos ng ipin sa Villa Mendoza Dental Clinic. Kaya naman shoutout sa mga taga Bulacan dyan, alam nyo na.
By the way, nung unang vlog ko nga pala rito ay nagtanong ako kung saan-saan nga kayo sa Bulacan. Nagulat nga ako dahil nga hindi ko inaasahan na ganun pala kayo karami dahil nga sobrang dami ring nag-comment noon. Kaya naman salamat po at sana makita-kita tayo dyan.
Meron din pala CEO rito, no?
Malolos. Dati wala kasing dent dyan.
Dati nagawa na ako CEO Mendiola.
Mendiola tsaka Makati meron.
Pwede pala yun yung ano, no?
Doon ako madalas eh.
Magkadikit yung ano, yung dalawang
Nakilala ko dati.
Sinuotan na nga ako ni Doc na tong PPE yata yung tawag dito, tapos binigyan niya na nga rin ako ng pangkap sa hair ko. By the way, happy birthday nga pala kay Doc dahil nga birthday niya nung araw na to. Tapos kung nung nakaraan nga eh, wala akong sakit na naramdaman, ay ngayon be, 10 out of 10 yung sakit na naramdaman ko. <laughs> Nakailang turok na nga sa akin ng anesthesia dahil nga kahit na may anesthesia ay nararamdaman ko pa rin yung sakit. Ganun talaga, akala natin minsan ay hindi na masakit pero masakit pa rin pala, hindi lang natin iniinda. Huy! Ops, hindi ako broken, hugotera lang talaga ako pero nasa healthy relationship na ako. Sana all, sana all. Ayan, sige, magyabang ka para mabati. Banda rito nga ituturukan na ako ng anesthesia kaya naman ayan si ate girl may hugot na naman sa life.
Baka makalimutan ko na yung mga problema ko.
<laughs> Nung unang inject ng anesthesia ay talagang naramdaman ko pa yung sakit pero nung mga pang-ilan na nga eh hindi na talaga. Manhid na nga rin kasi ang kaso nga lang kapag yung pinakakanal na nga ng ipin ko yung tinutusok eh masakit pa rin. Yung unang root canal nga na ginawa sa akin ay hindi talaga masakit yon dahil nga patay na raw yung ipin ko na yun. Pero yung ipin nga na i-root canal ngayon sa akin ay yung sumasakit na talaga.
Cyclops shades. Kita mo yung parang line na yon. May nana kasi yan doon sa pinakadulo niyan. Kita mo?
Na-explain nga sa amin ni Doc yung dahilan kung bakit nga sumasakit daw yung ipin ko. Kung pwede nga lang bunutin na nga lang tong ipin na to para matapos na pero sayang din naman. Pero mas mabilis nga talaga yung pag-root canal sa akin ngayon compare nga doon sa unang-unang root canal sa akin. Kung hindi nyo nga pala alam yung root canal ay hindi ko rin alam kung ano ba to. Chiri! <laughs> Yung root canal ngayon nagsisave sa ipin natin kapag ayaw pa natin tong ipabunot. Lilinisin nga lang nito yung kanal ng ipin natin.
Ang mo dito namamaga. Kaya ako nag-inject ako na nag-inject kasi tumigil.
Namamaga nga raw yung gums ko kaya naman talagang madugo yung procedure ngayon. Pero ayan, sa wakas ngayon natapos na nga rin yung pagro-root canal sa ipin ko. Marami pa nga talagang kailangan gawin sa ngipin ko bago mabracean. Kaya naman kailangan ko nga rin talaga magpabalik-balik mula Caloocan hanggang Bulacan. Kaya naman habang mga bata pa kayo, eh payo ko lang alagaan nyo na nga talaga ng mabuti ang mga ipin nyo. Bukod nga sa masakit sa bulsa ang pagpapaayos, eh mahirap nga rin kapag sumasakit na yung mga ipin nyo. Isa nga talaga sa mga insecurities ko itong ipin ko kaya naman sana eh maayos na talaga siya.
Ah, magaga. Oh, feeling ko lang.
Hindi, ano yan, manhid yan. Sakit.
Ang sakit ng ginagano.
Manhid pa nga talaga kaya naman ayan feeling ko ay namamaga yung buong pisngi ko. Pero ito nga pala yung itsura ng ipin ko ngayon, tinapalan na muna siya pero tatanggalin nga rin yan. Pauwi na nga rin pala kami banda rito pero ayan nga naisipan muna namin kumain. At dahil nga manhid pa yung pisngi at labi ko ay parang tumatabingi nga talaga yung labi ko kapag kumakain ako.
Gumagano siya.
Yun lang naman ngayon nangyari sa araw ni Eryan Beta. Update ko na nga lang kayo sa pagpunta ko ulit sa clinic. Yun lang, palike, follow, and share nga pala ng page ko. Thanks for watching!